Alam mo ba, gamit lang ang kamatis at ang katol ay tinitiyak ko sa'yo na segundo nga lang ay masusolusyonan na nga ang mga pinoproblema mong daga dyan sa bahay nyo. For today's video, mga kumare ko, ituturo ko nga sa inyo ang isa sa pinakamabisang paraan nga ng pantaboy ng daga na talagang segundo nga lang ay sinisigurado ko na mapupuksa na nga iyan. At ang mga sangkap nga na gagamitin ay nandyan lang talaga sa bahay mo, katulad na nga lang nitong asukal, kamatis at syempre ng katol. Kakailanganin na nga rin pala natin dito nitong mani, kahit anong klase ng mani, mga kumare ko, ay pwedeng pwede dahil isa to sa makakatulong para nga matrap natin yung daga. Sinisiguro ko sa inyo, mga kumare ko, na talaga namang napaka-effective nito dahil talagang subok na subok na nga namin to at madalas talaga namin tong ginagawa dahil napakarami ng daga dito sa amin. Ganito lang naman kasimple ang unang gagawin dyan, mga kumare ko. Eto ngang katol ay kapiraso lang naman ang kakailanganin natin dito at kailangan nga natin itong durugin. Kailangan nga pala dito sa katol, mga kumare ko, ay pinong-pino. Alam nyo ba, mga kumare ko, na ang mga daga ay talaga namang matatalino kaya kailangan maging matalino ka rin. Charis. So anyway, mga kumare ko, ito nga pala at napino ko na nga mabuti nga itong katol at pagkatapos ko naman pinuhin itong katol, ito nga palang mani ang atin namang pipinuhin. Hindi ko na nga pinakita sa inyo, mga kumare ko, ang pagpipino ko nga ng mani nyo ko, mga kumare ko, dahil kayang-kaya nyo na yan. Charis. Anyway, mga kumare ko, kapag nga napino mo na yung katol at saka yung mani ay paghahaluin mo naman silang dalawa. Sinasabi ko sa inyo, mga kumare ko, subukan nyo na nga ito dahil bukod nga sa napakadali talaga nitong gawin ay napaka-effective talaga. Pagkatapos ko nga palang mapaghalo yung mani at katol, mga kumare ko, eto nga pala at maglalagay rin tayo dito ng kalahating kutsara nga ng asukal at saka nga natin paghahalu-haluin. Itong tatlong to, mga kumare ko, kapag nga pinagsama-sama ay talaga namang sinasabi ko sa inyo, mga kumare ko, napakabisa talaga nito para nga matrap ang ating mga daga sa bahay. Alala lang, mga kumare ko, kung meron po kayong mga bata sa bahay, ay mas mainam po na ilagay nyo ito dun sa mga hindi maaabot nga ng bata para doble ingat na nga rin. So anyway, mga kumare ko, eto nga pala yung isang pirasong kamatis na hiniwa ko kanina at eto nga ganito lang kasimple ang gagawin natin. Yung pinaghalo-halo nga natin na mani, asukal at saka nga, mga kumare ko, yung katol, eto nga at ilalagay nga rin natin siya dito sa ibabaw nga ng kamatis dahil ito nga yung magsisilbing pantrap natin sa daga.
Lagyan din natin tong isa.
Ang gana naman ang budget sa ate. Tigap ka agad yan.
Kainin ko kaya to.
Titigok pa rin.
<laughs> Tigo din ako. Ayan, ito na ang magiging itsura niya, mga kumare ko. Ayan. So, ilalagay na natin to sa puntahan ng daga dito sa amin.
So ganito na talaga ang magiging itsura niya, mga kumare ko. Tingnan nyo naman kung ako nga natatakam yung daga pa kaya. Charis. Dahil tapos ko na nga siyang gawin, mga kumare ko, dito nga pala sa butas na to ay dyan nga dumadaan yung mga daga dito sa amin. Kaya naman dito ko nga nilagay yung isa. So hanggang dito na lang muna, mga kumare ko. Sana po ay meron kayo natutunan dito sa ating video at kung nagustuhan nyo nga to, pare pa-share na nga lang. Yun lang. Salamat. God bless.